Ito mga boards, isang mapagpalang araw at salamat po sa pagdalaw na meron sa atin ngayon, January 19, 2024. Siguro matagal ko pa ma-upload yung video na ito, pero naglalakad tayo ng student life permit natin para makapag tayo mag-drive. Okay, so meron na akong TDC. Nagkakuha ko kahapon, January 18, 2024. Tapos ngayon, nag-apply ako for student permit. So first step is medical. Dito tayo sa Marikina. Yung form natin, na-fill up ako na. Pasok na ako. Tingnan natin, tapos chop-chop natin yung ano, ha? Ay, pasok na tayo mga birds. Ayan, pasok tayo medical. So, balik na tayo sa LTO main para student natin. Okay? Ito na tayo, LTO Marikina. Ito ko kayo mamaya mga birds. So, ayun mga birds. Kuha natin student permit natin. Harap na tayo mag-drive. So, in the future ko na i-upload itong video ko. So, today is January 19, 2024. Tingnan natin kung kailan natin ito ma-upload. Okay? Ingat kayo lagi. God bless. Keep safe. Okay, mga birds.
Bawal.
Good morning mga birds. Isang mapagpalang araw at salamat muli sa pagdalaw. So, di ako naglalakad ngayon sa Marikina Heights. Meron tayong nilalakad today. And hopefully, ma-accomplish natin siya. Tapos, pag na-accomplish natin siya, i-vlog ko na ng maayos. I mean, i-vlog ko na siya ng kumpleto. Okay? So, dito tayo ngayon sa SM City Santa Mesa.
Anong ginagawa natin dito? Well, basta pag na-accomplish natin mamaya. Sarado pa siya. Maaga pa ba mga boards? Ano pa lang? Ano ba? 7? Kung pupuntahan ko naman, magbubukas siya ng 8 o'clock. Saturday today, March 9. Hopefully, hanap tayo ng sasakyan. Hindi kaya lakarin hanggang doon mga boards. Yan, SM City, Santa Mesa. So, hanap tayo masasakyan. Eh, puputulin ko muna dito mga boards. Binablog ko lang. Ingat kayo lagi. Sa mapagpalang araw muli at salamat muli sa pagdalaw.
Ayun o. <clears throat> Yeah. So yun, panood ko na panood yung video. Ayun nga mga birds. So, kumuha tayo ng driver's license natin. And, syempre, sa will ni Lord and yung sa kanyang guidance and provision, success. So, we have our here, ang The Boards Channel ay officially non-professional na. Hindi ko na ipapakita yung lisensya ko. So, ito na lang. Ayan. Diba? Ayan na. Basahin nyo lang yan. Yan na yan. Okay. Land Transportation Office NCR valid temporary driver's license until plastic card is released. So, cheng! <laughs> Mabilis lang. <laughs> So, salamat sa Panginoon. So, etong adventure natin dito, yung pinagdaanan natin dito, first time sa akin yun, first time. Tanda na ako sa mga nakakilala sa inyo sa akin, hindi ko na sabihin yung edad ko. Ba't ngayon ko lang na naisipan kumuha ng driver's license? Eh, wala naman. <laughs> Ngayon ko lang talaga na pagkanto na kailangan din para ng sasakyan. So, to make this long story short, nakita niyo naman yung video. So, ang una ko talagang magkukwento lang ako ng konti. Yung mga, so hindi ko, this is not to encourage or discourage anything. Okay? So, ako, ang ginawa ko, hindi ako nagpa-fixer. May mga ano, yung may nag-ask, may nag-aalok sa akin. Kasi nga, etong pag dinaanan mo siya ng normal on this process, matagal siya. Depende na rin sa'yo kasi almost running 2 months to. Muntik nang mapaso yung medical ko. So, ganito, i-breakdown ko sa inyo on how I did it. So, nag-enroll ako sa driving school. So, sa Smart. Salamat nga pala kay Ma'am Ingrid who assisted me in all that. So, 3.5 siya from TDC, which is the Theoretical Driving Certificate, up to PDC, which is the practical driving course or practical driving course slash certificate nyo. So, 3,500 siya. Tapos ngayon, etong March, naka-promo sila, parang 2,500 lang hanggang, ano na sila, hanggang PDC na. So, ano unang mangyayari? Siyempre, kung ngayon, kung gusto mo mag-apply for driver's license, non-professional or up to professional, kailangan mo munang kumuha or mag-secure ng TDC, which is Theoretical Driving Course. Anong ginagawa nun? Mag-seminar ka for 2 days, tapos yung second day mo may exam. Kailangan mo ipasa yung exam. Pag hindi mo pinapasa, pag hindi mo napasa, babalik ka ulit. Ito para maipasa mo siya kasi lalabas ngayon yung certificate mo. Pag may TDC ka na, so yan na, 3,500 yun na, sa akin 3,500. TDC hanggang PDC. Pag may TDC ka na, ang next step is kukuha ka ng student permit. So ako, taga Marikina ako, dito ako kumuha sa may LTO. So, anong meron, anong gagawin para kumuha ng student permit? So, kailangan mo ng medical, kailangan mo ng ng TDC. So, yun lang dalawa ang kailangan mo. Siyempre, valid IDs pag pumunta ka doon. Birth certificate, valid ID, yan ang mga madadali mo doon. Punta kayo na maaga dito sa LTO Marikina. Uy, may langaw. Para ma-process kayo na maaga, mabilis lang. So, ang gastos doon, siguro give or take, inaano ko lang ha, ini-estimate ko lang. Magdala lang kayo ng 1,000 pesos lang. Kasi magkano agad yung medical, 480 or 450. Nakita nyo naman sa video, di ba? Tapos, parang meron pang almost 200, 300 pesos. So, para hindi kayo maalangan, baon kayo ng 1K dito sa LTO sa Marikina. Yun lang ako talaga. Sorry mga birds. So, pagkatapos nun, after you secure a student permit, balik kayo sa driving school nyo. Kailangan magpa-schedule kayo ng, pag bumalik ako doon sa driving school ko, so nagpa-schedule ako to take PDC or Practical Driving Course or Practical Driving Course Certificate sa PDC. So, yung PDC na yun is magra-run siya ng 8 hours. So, binuno ko yun, 8 hours. Pag napasa mo yun, syempre meron ka ulit certificate. So, pag nakuha mo na yung PDC mo, okay? So, yung PDC pala, sorry. Pag nakuha mo na yung student mo, pag yung PDC pala, depende sa kukunin mo. Sa Smart kasi, ang PDC is ng motor, 2.5. Ang kotse is 4.5. So, motor lang tayo. So, again, 2.5 yon. So, eto pala. Yung pong medical, 2 months lang siya. So, dapat within 2 months, maka-non-pro ka. So, pagkakuha mo ng student mo, ang PDC mo tatakbo for sabi mo ng isang buwan. 'Di ba? Kasi for apat na, depende pala kung araw-araw ka mag-ano, kasi ako every Saturday lang. So, depende sa'yo kung gaano kabilis. Pero ang medical mo is good for 2 months lang. Pag napaso ang medical mo, bago ka magpa-non-pro, kukuha ko rin ng medical. So, gastos siya. So, with the guidance of the Lord, hindi naman ako umabot doon. So, ito na nga, may PDC na ako.
Take note, walang licensing sa Marikina. Dalawa lang po ang alam kong nagla-license sa mga pinagtanungan ko sa mga kilala ko nagpa-license. Either sa East Avenue lang, kung tama ako, tapos dito sa pinuntahan ko sa San Juan. So San Juan, dalawa ang LTO, yung district office saka yung licensing center nila or licensing office. So pupunta kayo sa licensing office, hindi po sa district office. Pupunta kayo sa licensing office para doon kayo mag-e-exam ulit. Tapos pag pumasa kayo sa exam, doon kayo magpa-practical ulit, practical driving ulit. Then after that, kung papasa kayo sa lahat, non-pro na kayo. Okay? So, ang babayaran doon sa licensing is magdala kayo almost ng, siguro sabihin mo ng 1,200 or estimated mo na 800, 2,000 para makakain din kayo. Medyo matagal-tagal doon. Inabot, nandun ako ng alas 7, inabot din ako ng almost hanggang alas 12 ng tanghali. Kasi number 18 na ako nung dumating ako doon. So, agahan nyo kung gusto nyo nun. So, ayun. Overall, nung kinukwenta ko, siguro wala, siguro kulang-kulang or wala pang almost 6 to 7,000 lang yung nagastos ko. So, I encourage you, kung <laughs> huwag kayo magpa-fixer. I-enjoy nyo yung process ng pagkuha ng driver's license. Natututunan nyo yung mga rules, road regulations, and whatnot. Kasi ako, dati, akala ko alam ko. Hindi pala hindi. So, yun yung magiging maganda. And plus, hindi siya ganun kagastos. O, ubos oras lang, pero worth it. Worth it siya para sa akin din. May natutunan ako mga bago. Okay? So, ganito lang mga boards. Ang goal ngayon is mag-ipon. <laughs> Para bili tayo motor. Kita-kita tayo sa kalsada kung nagkataon. Okay? So, yun lang. Salamat sa lahat. Sa lahat ng nagsuporta, sa mga ka-office mate ko, sa asawa ko nag-pray sa akin, nag-base sa akin ng go signal para kumuha ng motor and drivers, and sa lahat-lahat, salamat sa inyo dapat. Pati sa mga teacher ko dyan, sa driving school. Okay? So like, comment, share, and subscribe the Boards channel. Nabubulol pa ako. Ingat kayo lagi. God bless. And bye-bye mga boards.